Lagi ka lagi
Sa isipan ko na di puta ka, ano ka liwag? <laughs> Sumasagi ka lagi sa isipan ko na di puta ka.
Sumasagi ka palagi sa utak, tahan-tahan pagkatok. Kumalandi ako sa isip.
Ako ay may lobo.
Yeah, come on.
Lumipad sa langit.
Welcome to my vlog. Siyempre, pagtitripan natin tropa hindi nagiinom mo. Kapampangan. Siyempre, pre, bago natin lapitan yan, sampulan mo naman yung malulupit na kanta natin dyan. Ano bang pinakamalupit na kanta natin dyan, pre? Yung pinakamalupit. Kasi kanina, guys, hindi natin nakita yung mga ginagawa namin dito eh. Senaryo, itong tropa, baby time tayo.
Galing magsalita talaga sa
Baka baby time! Siyempre, malupit yan. Eh, tapos na, mas malupit to guys, pag sinampulan tayo nito na napakalupit na kanta. Yung kinanta natin kanina, pre. Luben. Kung ako'y mag-aasawa. Eh, <laughs> pre, example lang yan, pare. Pero mas malupit sana, pare, pag pinakita mo to.
Hindi rin ako kumakanta eh.
Hindi ko
Hindi. <laughs> Wala. Tuloy.
Habang kumakanta ka, pare, siyempre. Sabay na sayaw. Ano bang pinakamalupit na kanta natin yan? Tanga, ito baby time to, sisilipin natin to. Hey! Tang ina to, oh.
Tangina, pogi ko naman dyan.
Paano naging pogi? Ang labo nga ng...
Ah.
Patulugin mo na yung baby mo, hindi maganda yan sa ano, pare. Sa imahe natin bilang pogi. Uy, sana all bilang pogi. Ito yung pinakamalupit na yung araw natin kasi nag-English nga tayo dito eh. Sasampulan ko kayo, gusto nyo? You know that? Ah. <laughs> Basic pa yan guys ha, basic pa lang yan. Basic pa lang. Yeah, ay, <laughs> nagsasalita din. Ano sabi mo? Tang ina to, partida, lasing pa ako niyan ha. Ano yan, graduate daw yan ng ano, eh, ng businessman. Ito naman, graduate ng ano, si Ranico.
Sirani ko. Patay, mekanikong bahaw.
<laughs> Mekanikong bahaw, taga-sira ng mekanika. Yun yung magaling sa linis ng ano. Kung baga sa trabaho namin, magaling mag CM3 yan. Linis baba, linis taas.
Yun.
Alam ko guys, na ano to eh, singer talaga to eh, kaya hindi lang pinapakita kung gaano sa kagaling kumanta. Pero pipilitin natin siya kung gaano sa kagaling. Papakita natin kung gaano tayo kakulit guys. Eto pre. Pre. Pre, kapag tumanggi ka pa dito sa vlog natin, iwan ko lang. Sasampulan mo ako, hindi. O, papatay ka. <laughs> Tinakot ang puta. Very good na sample natin sa pagkanta, pare. Napakita mo sa tropa.
Ako ay may lobo.
Ano yan? Isasampulan mo naman kami dyan. Anong lobo na yan, pre? Pang baby time ba yan? O pang...
Ako ay may lobo.
Yeah, come on.
Lumipad sa langit.
Come on. Sumasayaw na ko, pare, oh. Ano pa ba? Tutuloy natin yan, siyempre.
Masagi ka lagi
Sa isipan ko na di puta ka, ano ka liwag? <laughs>
Ina nyo!
Sumasagi ka lagi sa isipan ko na di puta ka. Ganun talaga pag in love pare, no? Pre, ano bang maganda pag in love pare, ano bang nararamdaman pare?
Nararamdaman, wala akong pakiramdam eh.
Putang ina, lahat kayo nag-in love na iiwan nyo na ako, gago. Iiwan na nila. Di puta, sumasagit kayo sa mga tropa ko, kaya na iniiwan ako sa inuman.
Sa isipan.
Di puta.